So hello. So magta-try ako mag project car. So bibili ako ng lumang kotse, then set up, set up. Then kapag okay, benta-benta. Malaman. So ang plano namin kunin is 2008 model na BMW 320i E90, E90 body. Manual transmission, tapos dark gray yata yun. So titingnan pala namin kung anong itsura ng sasakyan. Pero hindi pa kami sigurado kung kukunin namin. Sinabay na lang namin ng road trip. Mamaya pakikita ko sa inyo yung kotse. Alright. Elbin, baka may gusto ko sabihin. Ano ba pakiramdam ng pasahero ngayon?
Sarap.
Sarap. <laughs>
Kami ngayon ng Lipa.
Yan. Dito, Batangas.
Batangas.
Bibili kami ng Lomi.
Lomi and BMW. <laughs>
25 nga lang to. Ito na yung kotse na balak kong kunin. Ang ganda, di ba? Ganda. Yan. <clears throat> Hello guys. So, nandito pa rin kami ng misis ko sa Lipa, Batangas. So, kukunin na namin yung unit. So, nagkasundo na kami sa presyo nung seller, yung may-ari ng kotse. So far, nagustuhan ko talaga siya kasi ano yan eh, childhood dream ko yan eh, na magkaroon ng BMW na kotse. Ayan. So far, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa kanya. Kung ikikip ko ba siya, gagawin ko ba siyang project car, o ibebenta ko rin after few months. Yon, no? Ayan lang. Ingay dito.
2 hours later.
Ayun guys, so ito na. Inuwi na namin yung BMW na 2007. 2007 pala siya, hindi siya 2008. Series, ano to?
3.
Series 3 E90 na manual transmission. Kasi ang mga gusto kong sasakyan manual eh, kasi lahat ng kotse ko puro automatic. So far, panalo. Ang kuha ko dito, panalo. Napaka-smooth tumakbo. Walang kaingay-ingay yung interior. Swabing-swabe yung hatak, the best din. Although yung engine daw nito is 1.6 lang, pero wala akong masay.
Pero, oo.
Halos kasing lakas din siya ng 1.8 ko na Honda Civic. So eto, stock, all stock ko siya nakuha except dun sa mags. Yung mags niya is original din from BMW na ibang model, pero mas malaki tsaka mas maangas.
Mm.
So ang ganda ng forma niya, minimalist na minimalist. Tapos yung paint, napakaganda rin ng pintura. Ang odometer nito, bali nasa 72,000 ang kanyang tinakbo.
Mm.
So far, panalo talaga. Ang ganda. So kung maririnig ninyo, no, sa video, halos walang ingay yung external noise.
Tahimik.
Hindi siya naririnig. Iba talaga pag German made ng mga sasakyan.
So ikaw darling, ano bang masasabi mo? Happy ka ba?
Para sa akin, okay siya talaga.
Oo, happy, no?
Unang pagkakita pa lang namin dito, ano siya, nagandahan na kami, pati yung loob, labas, okay.
Sarap.
Tapos panakbo, tahimik na tahimik, parang bagong sasakyan, brand new.
Tahimik. Parang brand new sasakyan. So yung mga ibang seaman na gustong bumili ng sasakyan, no? Sa ngayon medyo natuto na rin ako sa lesson. Kasi dati puro brand new lang yung binibili ko kasi nga takot ako sa mga sirang sasakyan.
Hmm.
Pero pagka bumili kayo ng auto na ang price range ay nasa mga 400, 500,000, malaki yung chance na maayos yung sasakyan.
Mm.
Compare dun sa mga auto na below 200, ano na yan, medyo marami ng sakit ng ulo yan. Tsaka ano kasi ito eh, BMW siya. Siyempre, iba yung presyo nito. Tapos ang manual transmission nito is 6-speed manual transmission. So ang sabi sa akin ng dating may-ari, nakakakuha daw siya rito ng 13 kilometers per liter. So matipid siya. Kasi yung Honda Civic namin, ano lang yun eh, swerte na ako sa 9 kapag ka city driving. So mas matipid pala to. Kasi 1.6 tapos manual transmission. So suabe. So ngayon naka 5th gear lang ako. Pero 80 lang yung takbo ko kasi syempre gabi na, mahirap na, kailangan mag-ingat. Tsaka hindi ko pa rin kasi masyadong kabisado yung sasakyan. So ayoko naman mag-take ng risk ng ihataw ko siya ng ihataw without checking muna. So bale bukas, dadalhin ko to sa mekaniko, ipapacheck ko yung pangilalim, papacheck ko yung oil kung kinakailangan i-change oil. So at least may peace of mind kami na gamitin siya. So ngayon hindi ko pa alam darling kung ano bang gagawin ko dito. Iba-buy and sell ko ba or ipa-project car natin? Ano bang masasabi mo?
Siguro ano, i-ano muna natin, project car o kaya ano, gamitin ko muna natin talaga siya.
Project car muna. Kasi kung titingnan mo, wala na kaming babaguhin eh.
Mm.
Maganda na yung ginawa ni Julius dito eh. Kasi minintain niya yung shiny ng paint. Tapos yung mags, hindi niya rin ginalaw. Ang ganda ng mags.
Hmm.
So, tas yung goma, although hindi siya super branded.
In 5.2 kilometers, exit A2, SLEX North Carmona exit.
Ayan, malapit na kami sa Carmona. 5 kilometers na lang, darling. So guys, bukas ng umaga, bibidyo ko siya ulit. So yun nga, excited na excited ako. Ang aga kong nagising. So nilabas ko muna yung pick up ko. Nilabas ko siya sa labas para bigyang daan yung bago kong baby na BMW E90 body. Yan, sariwang sariwa. Kakukuha ko lang kahapon guys. So far, tingin ko wala na akong gagalawin dito. I will keep it at slack, minimalist style, since nabago na nga nung previous owner yung mags. So same size sila ng Honda Civic ko. Pareho sila naka 18 inches low profile tires. So alright. Labas ko muna. Tingnan natin loob guys. Ayan.
So medyo madilim pa eh kasi alas 6 pa lang ng umaga. So mamaya pag medyo maliwanag, kukunan ko siya ulit ng video. So dito guys, makikita nyo, no? Ang ganda pa rin yung loob. Okay, so ilalabas ko lang muna. Okay. So by the way guys, yung susi nito, no, kahit na 2007 model pa to, equipped na to sa mga remote start. Ay, remote start, sorry. Sa ano pala, push button start. So ilalagay nyo lang yung key dito. And then, apakan yung clutch. Tsaka pipindutin to. Manual nga pala to guys ha. Manual. Hindi ako nag-automatic kasi lahat ng sasakyan ko automatic na. So na-miss ko na rin yung 3 pedal. So kaya sabi ko it's time na yung second hand na auto bibiliin ko. First time, ano, bali second time ko palang bumili ng kotse. Nung second hand. First time ko is yung year 2002 pa yata yun. Alright. Okay, so start na natin. Alright. So sa mga nagsasasakyan nga pala, no, magandang practice yung gagawin nyo is huwag nyo munang paandarin yung sasakyan ng biyahe nyo agad. Hayaan nyo muna siyang uminit para mag-optimal temperature yung makina, para tumagal yung buhay. Kasi karamihan sa mga batang driver, kasi nakikita ko sa mga anak ko din eh, pagka nag-drive, no, pagka start takbo ka agad. So parang tao lang yan, no. 'Di ba yung mga, especially yung mga athlete, bago sila sumabak sa competition eh, may warm up pa. So ganun lang din yan. Kasi natutunan ko yan sa barko na kinakailangan medyo ipainit-painit muna yung mga equipment, warm up, warm up muna. Alright. Okay, so dito naman tayo sa console niya. So napaka-basic ng console kasi guys, ano to eh, itong BMW na to is parang ito yata yung entry level nila nung mga panahon na yon, ano. Entry level, pero ang presyo nito yung mga top of the line na Japanese cars. <laughs> Alright. Sige, lalabas ko lang muna saglit. So yun nga guys. So siguro pagka talagang napamahal na sa akin tong kotse to, baka palitan ko na yung mga upuan. Baka lagyan ko ng mga bucket seat. Wala naman akong planong gamitin to pang racing racing. Talagang pang ano lang, aesthetic lang. Kasi nakakapanghinayang naman bugbugin itong kotse kasi sayang yung ginawang pag-iingat ng dating may-ari. So itutuloy ko lang yung ginawa niyang ano, TLC sa kotse. Or kung kaya ko pa siyang i-improve, mas i-improve ko pa. So pakikita ko sa inyo yung mga ibang parts na ano, napansin ko sa kanya na talagang siguro masasabi ko na rin ano, parang tip dun sa mga gustong pumasok sa pag pa-project car ng mga E90 na BMW. Kung sulit pa ba siyang bilihin ngayong 2022 yung mga 2000, late 2000 model na mga kotse, mga from 2005 to 2011 siguro, para yung price range niya nasa ano, Siguro between 500 to 600K na second hand na BMW. So ganito siya guys, no. So syempre yung kanyang emblem, yung kanyang ano steering, no? Hindi siya ano ano bang tawag dito? Polyurethane lang yata ang tawag sa ganito, yung parang rubber na, soft rubber lang. And then yung dito sa ano niya, dito sa audio system, basic lang, CD player pa nga yun. Tapos wala pa siyang Bluetooth, although meron naman siyang auxiliary. Yung auxiliary button nandito dito. Yan. So dito niyo isasaksak. Then meron siya ditong cigarette lighter. So parang pang power ng gadget niyo dyan. And then speaker, yung speaker system nito hindi ganun kaganda yung tunog, na basic lang talaga, basic. Pero yung aircon niya ang lamig kagabi. Yung mga sakay ko kagabi sabi nila ang ganda raw, abot na abot daw sa likod. Tapos guys, yung likod nito, no, isa pa sa mga napuri sa akin kagabi ng kapatid ko tsaka mga anak ko, na kahit tatlo sila sa likod, maluwag daw. Yung elbow room maluwag, kaya okay na okay. So ngayon, napakita ko naman sa inyo yung engine bay. So guys, bubuksan ko na. So pag binuksan niyo dito, meron siyang lifting yung kulay yellow na yan. Pipress nyo lang yan. Tapos meron na siyang hydraulic strut bar para iangat yung hood. Medyo mabigat yung hood eh, pero hindi niyo siya kailangan lagyan ng yung pantukod, no? Hindi na kailangan. Tapos ayan yung engine bay niya. So mukhang katatapos lang na itong ipa-detail nung dating may-ari. Kaya syempre jackpot for me yun. Kasi bawas na siya sa mga gagawin ko. Malinis na eh. Tapos wala akong makitang mga talsik-talsik ng oil. O baka dahil sa nalinis na rin talaga. Tsaka mababa lang kasi yung mileage, kaya tingin ko sariwa. And then ito, plano ko dito, tatanggalin ko to. Yan, tatanggalin ko yan. Tapos i-re-repaint ko to. Para mas magmukha siyang bago. Gagawin ko siyang pula. Tapos merong kulay ano rito, white na color para gumanda tignan. So yun lang yung mga simple mods na gusto kong gawin. And then baka magpalit din ako ng ilaw. Nag-search ako kanina sa mga group ng BMW E90 Philippine group. So yung headlight na brand new, parang nasa 30K ang isang pair, yung left and right. Yan siya guys. And then sa gulong, hindi siya original na size nito sa ganitong unit. Pinalitan na to ng dating may-ari. So kinuha niya yan doon sa mas malaking variant ng BMW na kotse. Tapos siya nang kinabit niya dyan. And then yung gulong niya is bago. Ang kapal pa. Ang kapal pa nito guys. Kaya tiba na naman si Kap Benny dyan. Nakatipid na naman. So yun lang mapapayo ko sa mga ano, siguro sa mga seaman na gusto magkotse.
Parang gusto ko nga kayong i-discourage na bumili ng ano, wag na kayong bumili ng brand new. Hanap na lang kayo ng well-kept na ano, second hand car. Ang laki na matitipid nyo kasi guys. Kung if ever man na may pagagawa, siguro hindi naman ganun kalaki. Kasi sa brand new, malaki rin naman ang gastos. Sa insurance, syempre doon sa interest. Tapos yung maintenance niya, no? Kasi kinakailangan talaga ipa-maintenance niya na according sa kasa, ano, requirements para hindi mabad yung warranty. Eh kung ganito, let's say half million mabibili nyo, BMW na, so okay na rin siya guys.
Ah, say Choy.
Ang side sa pa ng manual. <laughs>
Sige, manual pa. <laughs> Nanibago ka ba? Ha?
Kasi ano,